Limang taon nang naninirahan sa Japan kasama ng kanyang pamilya ang Pinoy na si Richnel. Anya, ibang-iba raw ang kanilang naging selebrasyon ng bagong taon ng two thousand twenty-four. Pasado alas tres kasi ng hapon noong January one, niyanig ng magnitude seven point six na lindol ang bansa, partikular sa Ishikawa Prefecture sa Central Japan.
So, um, nung lumindol, nasa bahay lang kami ng family ko. And then, ah, nalaman ko siya na kasi nag-a-alarm kasi ang mga phone dito pag may parating na ano eh, like advance. Ano, usually pa kasi pag tumutunog yung phone na yun, nagpapanik na talaga yung mga tao.
Bagamat may kalayuan ang kanilang tahanan sa Kanagawa mula sa Central Japan, dala pa rin nila ang pangamba ng mga aftershocks na epekto ng malakas na lindol.
Akala mo talaga babagsak yung bahay sa'yo, yung kisame. Talagang hindi talaga maganda. Nakakapanik talaga siya. Right now, may nakaready na kaming tatlong bag, which is for me, sa kapatid kong babae, tsaka kay mama. So ano lang siya, almost the same din kahit saang country, may flashlight, extra foods.
Sa huling anunsyo ng mga opisyal ng bansa, nasa labing siyam na ang kumpirmadong nasawi. Patuloy din ang search and rescue operations para sa mga posibleng natrap sa mga gumuhong gusali at bahay. Sinigurado naman ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A ang kanilang pagbabantay sa kalagayan ng mga Pinoy sa naturang bansa.
Na we are in full coordination at uh, so far wala naman po tayong mga uh, natatanggap na reports na meron po tayong mga nadisgrasyang mga kababayan. We have about one thousand two hundred eighty-seven Filipinos in that area and uh, uh, makakaasa po kayo na tayo ay tututok dito sa ating mga kababayan para sa kanilang kaligtasan.
Nagpahayag naman ng pagtulong ang Armed Forces of the Philippines sakaling kailanganin ng Japan Self-Defense Force ang kanilang pag-alalay. Nauna nang naghayag ng pagkalungkot at pakikisimpatya si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa bansang Japan at tiniyak nito ang pagtulong ng Pilipinas para sa pagbangon ng bansa. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.